Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning, good morning mga palangga. Today is October 14 mga palangga. Ayan, ready na kami mga palangga. Ito yung aming mga bagahe. Yung ito kay Arto, yung sa akin. Actually mga palangga, halo-halo na yan. Walang amin, walang akin dyan, wala <laughs> din kay Arto kung kanino na lang. Basta tapos ito yung aking hand carry. Yung kay Arto naman na hand carry is, ito yung kay Arto na hand carry. Kay Joy ito din na maleta. Kasi yung sa akin kasi dinala ni Joy, no? Iniram niya. Tapos ito yung kanyang body bag. Yan. Yan siya mga palangga. Ready na kami mga palangga. Actually, bukas pa yung aming flight. October 15 ng 5:10 ng hapon dito sa Finland. Pero aalis na kami ngayon mga palangga. Doon kami matutulog sa Helsinki. Nakapag-book na kami ng hotel doon kasi ayaw namin na bukas magbabiyahe pa kami papunta ng Helsinki. Tapos kasi mga 2 hours yung biyahe doon papunta sa airport mga palangga. So ayaw namin na magbiyahe pa si Arto doon. Tapos medyo malayo, 'di ba? Dapat ano. Kaya inisip na lang namin na mag-ano na lang kami, nakapag-decide na lang kami na doon na lang kami matutulog sa Helsinki. Tapos para makapag-relax na din, para kinaumagahan, ready na lahat na ano namin yung ano namin ba. Wala na kaming isipin na malilate tayo, dalian na natin, ganyan. So, ganun yung ginawa namin mga palangga. Ngayon, ready na kami mga palangga, ayan. 11 na, 11 na ng umaga, alas 11 ng umaga. Aalis kami ng mga 12, tapos siguro darating kami doon mga alas 2. Pupunta muna kami kila Inday Maninay kasi meron siyang ipapadala sa akin para sa kanyang kapatid. Tapos kukunin natin yun mga palangga yon. Tapos si Arto nandun siya sa taas, kumukuha siya ng lock para sa aming bagahe. Ayan, super happy na ako mga palangga kasi matutuloy na talaga after 6 years mga palangga. Makakauwi na talaga ako at walang kaalam-alam ang aking mga anak. Yun ang pa-surprise ko mga palangga. Kaya pasensya na kayo kung hindi ko masabi-sabi sa inyo at kung medyo late nyo na ito mapapanood mga palangga. Siguro mga mapapanood nyo to mga 18, October 18. Hindi naman siya masyadong late mga palangga. Hindi naman siya masyadong late kasi siyempre i-upload ko to pagka dating ko ng Pilipinas. Ayan. Mga palangga, aalis na kami. Ayan, ready na yung aming Ready na yung aming mga bagahe. Tapos, na-check ko na rin yung ano ko mga palangga. Andito na yung aking passport, yung aking contract. Lahat-lahat andito na. Yung mga papers ko, yung mga charger ko, yung camera ko, ito na gamit ko, wallet ko, cellphone ko, lahat. Nandito na mga palangga. Kaya, na-double check ko na lahat. Si Arto din, pina-double check ko na sa kanya yung dala niya. Okay na lahat mga palangga. Sana wala tayong maiwan. Magsuot muna ako ng sapatos. <laughs> Ito muna yung jacket na gagamitin ko. Pero iiwan ko to sa car mga palangga. Kasi pagbalik namin dito, malamig na. Ano lang kami doon mga palangga, 2 weeks lang kami sa Pilipinas. Okay na yun kaysa ano, wala, di ba mga palangga. Importante makauwi tayo, masilip natin yung ating pamilya. Ayan, ready na kami, alis na kami. Ayan, isa-isahin muna namin yung aming mga dala papunta sa car. <laughs> Ayan na mga palangga. Alis na talaga. Hindi pa naman kami mag-flight, pero aalis na talaga kami mga palangga. Ayan na. Hindi pa naman kami talaga magpa-flight. Pero ayan, hinihintay ko na si Arto mga palangga. Nila-lock niya na yung door. Ilagay na natin ito doon sa ating car. Excited na ako. Uy! Nakaka-excite siya as in. Parang ano ko yun ah. Parang kumo ko yun ah. Yung isang ano pa. Yung isang hand carry. My love, oh. Ayan, dito tayo. We have your hand carry. Yes, pasok na tayo sa sasakyan mga palangga. Tignan nyo, oh, may baon <laughs> kami saging. Pupunta muna kami kay Maninay Eileen kasi may padala si Maninay Eileen para sa kapatid niya. Ayan, lagay ko muna kayo dito ha. Ayan, ganyan lang. Tapos, yung ating baon, dyan lang yan. Yung tubig natin. Uy, ang lamig, uy. Ay, mamiss ko ang Finland. <laughs> Mamiss ko talaga, as in. Grabe. Lagay ko nga to sa ano. Sa paanan ko. Ayan. Tignan ko na. Ayan. Importante lang naman sa akin mga palangga yung passport ko tsaka yung aking kontrata tsaka yung OEC. Yung OEC ko sa Pilipinas ko na siya asikasuhin kasi ano, naka ano na ako eh. Naka tawag nito eh. Basta naka-fill up na ako mga palangga. So okay na yun. Pupunta na lang ako ng ano, POEA. Yan. Ayun na si Arto. Oh.
Ano siya? <laughs> May dala siyang bag. <laughs> Alam niyo ba mga palangga, tumawag ako sa bahay kani-kanina lang. Wala talagang idea yung mga anak ko mga palangga na uuwi yung kanilang mama. Kaya <laughs> parang nagigilty ako na ano, hindi naman ako na ano, sana parang nagigilty na ako mga palangga na hindi nila alam ba, pero feeling ko mas okay na hindi nila alam para makatulog sila ng mahimbing, hindi nila ako hintayin, hindi sila mag-worried, ganyan ba. Ayan.
Yeah, kuortti gas.
Yes. Ay, my love. How about that plastic nails?
Yeah. After that, when we get that.
Yeah. Ayan ang mga palangga, alis na kami. Pupunta muna kami doon sa korte kasi magpapagas si Arto. Ayan, may mga dahon yung aming ano. Ang ganda ng view mga palangga, oh.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so
Mga palangga, andito na kami kila Maninay mga palangga. Ayan oh. Ayan na yung bahay nila mga palangga oh. Ayan, magkikita na naman kami ni Maninay. Sandali. Yan. Wait, tawagan ko muna si Maninay kung saan namin i-park yung aming car. Mga palangga, umuulan. Punta na kami doon sa loob. Ay, umuulan talaga. Ang lakas ng hangin. Wait. My love, hurry up. Punta na kami doon sa loob mga palangga. Ayan. Kikita yun na si Maninay ulit. Ay, lamig eh. Alam niyo yung ito yung ano, pinaka-worst na weather dito sa Finland mga palangga. Yung malamig na nga, tapos umulan pa. Ayun. Ayan, dito na tayo oh. Ano kayang number nito? Nakalimutan ko. Wait, tanungin ko muna si Maninay. Oh, <laughs> andito na siya mga palangga oh.
Nagkuan ko, nagluto ko kuan.
<laughs> Nagunsa ka? Ay, nagluto pa ka?
Ah, nagkuan ko ani nagino ko sa shrimp.
Ay.
Kan wala diri aday nagtrabaho.
Asa si Caleb? Ay, okay.
Siya trabaho. Diyos ko, Ginoo ko weekend. So, Arto, are you so excited?
You have you No.
Ah.
<laughs>
So excited, you're so excited. Hot weather.
Excited na, uy. Dili lang magsulti.
You have so much.
Mamat ka.
Sige na. Mga palangga, uwi na kami. Ay, uwi na kami. Punta na kami ng aming hotel.
Ay, nakakaano.
Bye-bye. Bye-bye, Day. Thank you, Day.
Bye-bye.
Are you jealous?
Of course, of course. I'm jealous because cold, hot time, you know? Warm. Here it's very
Mga palangga, nakaalis na kami dun sa bahay nila Maninay ngayon. Maghanap kami ni Arto ng makakainan kasi gutom na gutom na ako. <laughs> Hindi na kami kumain doon kila Maninay kasi nagluluto si Maninay pero hindi pa ready yung niluluto niya kasi para naman yun sa kanila ni Caleb. So, pupunta na kami sa ano, mga palangga, dito sa maghanap kami ng kainan, mga palangga, para bago kami makapasok sa hotel, eh, may laman na yung tiyan namin, hindi na kami kakain or maglalabas. Ayan. Alam niyo, mga palangga, ang ganda dito sa kanila, oh. Yung mga bahay ba. Tapos yung mga puno, ayan oh, mayroon ng ano dyan, oh, makulay na puno. Ang ganda dito. Ayan. Parang dito ata banda yung is I think in this size the Eileen's old house before. I can't, but I think it's here in this side.
Ah.
I don't know. I can't remember really. Ang ganda oh. City city talaga dito, mga palangga. Oh, ayan oh. Diba? Wala ito sa Pirtunma eh. Yung mga ganitong building oh. Ayan na, dito kami. Kalimutan ko ata yung ano. Ayan. Ang ganda oh ng mga puno, mga palangga oh, nagdidilawan na siya. Ayan oh.
Our heroes, so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one.
Mga palangga, andito na kami sa Jumbo. Jumbo. Ayan oh. Ang hirap mag ano, mga palangga, ang hirap maghanap ng parking kasi puno. Kasi Sabado pala ngayon. Ayan. Mga palangga, tapos na pala kaming kumain, mga palangga. Tapos nagdumaan kami dito oh. Alam niyo, ang laki-laki nito oh. Tingnan niyo. Wine yan ha, mga palangga. Tingnan niyo ang laki. Ang laki, ano siya? 1,000. This is the price?
Joo.
1,300 52. Tapos meron ding 935 ang mahal, mga palangga. Uy, tignan nyo to, oh. 70,000 na ito, mga palangga, oh. Grabe, it costs 70,000 peso.
Yeah.
Ay, grabe, ang mahal.
How many we get?
<laughs> Grabe, ang laki ng wine. First time ko makakita ng ganong kalaking wine, mga palangga. And dito kami sa Alko kasi gusto ni Arto kumuha ng isang wine para inumin daw namin doon sa hotel, mga palangga. Yan, gusto niya kasi white wine. Yeah.
Adobo.
<laughs> Adobe. <laughs> So funny. Gusto niya kasing ano, uminom. Para pang pa, ano lang ba, pampatulog lang, mga palangga. Mga palangga, nakalabas na kami ng Jumbo. Ayan, kabili kami ng isang white wine. <laughs> Pampatulog lang namin mamayang gabi kasi hindi talaga ako makatulog, mga palangga. <laughs> Ayan. Dito tayo. Siguro hindi ako makatulog kasi sa sobrang excited ba. Alam niyo yung nararamdaman ko, mga palangga, kasi yung bang yung isip ko nandun na talaga sa Pilipinas, wala na dito. Minsan nakatulala na ako niyan, tahimik ako, yung iniisip ko nasa Pilipinas na. Tapos sinasabi sa akin ni Arto, "Where are you now?" <laughs> Nasaan na daw ako, sabi niya. <laughs> Ay, ayan na nga. Nandito na kami sa sasakyan. At pupunta na kami ng aming hotel. Yes.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. People don't stay the same, you know. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so They get old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two.
Palangga, andun na yung airport, oh. Andito na kami mga palangga. Pero hindi pa kami pupunta ng airport mga palangga. Dito pa lang kami pupunta sa aming hotel para magstay kami mamayang gabi. Ayan. Maaraw. Gumanda na yung ating panahon mga palangga. Wala nang ulan. Lumabas na ang haring araw. Ayan. Doon lang pala yung ano, yung airport mga palangga sa likod ng aming ano hotel. Ayan oh, dito lang. And then, ayan. Saan ba yung hotel namin?
Huh.
Hinanap pa ni Arto. Kami magstay mga palangga o sa hotel na yan. Tingnan nyo yan, oh, may airplane dyan, oh. Finnish Airline. Ayan, nafe-feel ko na talaga mga palangga na uuwi na talaga ako. Sorry mga palangga ha.
Here we go inside.
Siguro ganito talaga yung nararamdaman ko kasi matagal nga akong hindi nakauwi sa atin. Kaya pagpasensyahan nyo na ako mga palangga kung medyo manul ako. Na parang first time ko ito. Oh, it's there. It's there, oh. I don't know. Hindi namin alam kung saan kami mag-entrance mga palangga. Hinahanap pa ni Arto.
<laughs> Where is that entrance?
I don't know. Ayan na, dito na kami mga palangga. Clarion Hotel, Aviapolis.
Where is it that there?
Yes. I don't know. Ang ganda oh. Ang ganda ng puno.
No. It's there.
Yeah, it's there. The entrance there.
Huh.
Humitahe. Okay. Dito na kami mga palangga. Baba. Ah, okay.
Wait here.
Mag-wait.
Wait here.
Wait daw muna ako dito. Magtanong daw muna si Arto kung dito ba talaga. Kasi ayan oh. Diyan kami magstay mga palangga. Diyan kami magstay. Parang ano naman dyan, uy. Okay. Ayun na si Arto. Magtatanong siya. Kasi walang mga tao mga palangga oh. Oh. Ayan na. Kung alam niyo lang nararamdaman ko mga palangga, para akong nasa cloud 9. Para akong nasa ulap, nakalutang. Na alam niyo ba, nandito ako sa Finland, pero yung utak ko nandun sa Pilipinas. Parang iniisip ko na kung ano yung mga mangyayari, kung ano yung reaksyon ng mga anak ko kung darating ako mga palangga. Yun ba? Yun ba ang iniisip ko? Kung ano yung mga gagawin namin araw-araw. Yun na yung iniisip ko mga palangga. Wala na dito sa Finland. Oh, nakabakasyon na talaga yung utak ko. <laughs> Ayan, see you later mga palangga. Mga palangga, andito na kami sa loob. Ayan oh. Nagbo-booking na doon si Arto. Ayan. Copyright ba tong music nila dito?
Mga palangga, andito na kami sa aming hotel. Tingnan nyo naman yan, oh, bonggang-bongga. Ayan. Tapos, may pa-view tayo doon sa labas. Ayan, oh. Yan yung ating pa-view doon sa labas, mga palangga. May nagja-jogging doon, oh. Ayan yung airplane doon, oh. Tapos, ganyan siya. Hala, nakakalula. Dito kami sa fourth floor, mga palangga. Ayan. Ganyan yung aming bed. Tapos, ito na yung aming mga gamit. Yan. Wait lang yung bag ko. Lagay ko muna dito yung bag ko. Oh. Saan ko ba ilalagay ito? Dito. Ayan. Tapos, ayan siya. Ganyan siya. May salamin siya dito. Tapos, meron kaming toilet dyan, mga palangga. May ano dito, may bathtub. Tapos, dito yung lagayan ng mga damit. Hindi na namin ilalagay yung aming mga damit dito kasi alis naman na kami bukas. Ayan, dito lang talaga kami magstay, mga palangga, for one night. One night lang siya na pagstayhan namin para hindi kami mabisi bukas. Ayan, so, ayan na siya, mga palangga. Andito na kami sa aming hotel. And see you tomorrow, mga palangga. I-end ko na itong aking, tawag ito, aking vlog. And then see you tomorrow sa airport, mga palangga. See you, bye!